Kumuha nga pala ako ng motor dyan at eh, ano nga po, eh, perma na nga po ako. Matapos ko pala permahan lahat, pupunta na tayo ng cashier para magbayad. At dahil naka-promo sila na piso down payment, ay nagbayad na rin ako ng piso. At nag-advance ng one month. Habang pinipirmahan ko pala yung resibo, si Kuya ay chinecheck na yung mga ilaw kung gumagana ba lahat. All goods na daw sabi ni Kuya, kaya pwede nang ilabas. Kaya itutulak na ni Kuya palabas yung aking unit. Siyempre magpapagas tayo dahil konti lang yung kinargang gasolina ni Kuya. Tinanong ako ng gasman at ang sabi ko ay full tank unleaded. Kinargaan na nga ni Kuya ng gasolina at nung malapit nang mapuno ay inalog-alog ko pa yan para sumiksik lahat ng gasolina. Inisilip ko nga kung magkano abutin ng full tank dahil kulang yung dalawang pera. At inalog-alog ko na nga yung motor para sumiksik pa yung gasolina. At ang sabi ko kay Kuya, sige Kuya, kulang pa, kulang pa, kulang na yung dalawang pera. Buti na lang two hundred eighty-five lang yung full tank. Sakto yung three hundred ko, may sukli pang fifteen pesos. <laughs> Dito na nga nagtatapos ang aking video. Paalam!